Critical ang sitwasyon sa ekonomiya ng Tsina. Si Trump ang may bentahe.
Tatlong daang milyong tao ang nawalan ng trabaho. Nagsasara ang mga pabrika, nilisan ng mga may-ari ng negosyo ang bansa. Pinigilan nila kaming lahat dito at hindi kami pinakain.
Ang Chinese Communist Party ay nawawalan ng kontrol sa Tsina. Ang mga mamamayan ng Tsina ay nagsasawa sa lipunan kung saan sila nabubuhay at sila'y naghahanap ng paghihiganti. Sa kasamaang palad, kamakailan lamang, nangangahulugan ito na maraming mga Tsino ang tumalikod sa kanilang mga kapwa mamamayan sa buong bansa. Ang mga taong ito ay nagpatuloy ng mapaminsalang mga atake laban sa walang malay na publiko. At pagkatapos ay ipinahayag ang kanilang mensahe na tinatawag itong paghihiganti laban sa lipunan. Nauwi ito sa mas maraming mga atake na nangyayari sa buong bansa at ito'y kumakalat na parang sunog sa kagubatan. Ito'y purong kaguluhan at narito ang isang halimbawa lamang. Noong ikadalawa ng Mayo, isang middle-aged na lalaki ang nagpatupok ng motorsiklo at sinaksak ang mga dumaang tao gamit ang kutsilyo. Nagpakita ang video ng isang tao na sinaksak at sinubukan ng salarin na kitilin ang sariling buhay sa pamamagitan ng paghiwa ng kanyang lalamunan gamit ang kutsilyo. Base sa ulat ng pulisya, dalawa ang nasugatan at ang suspect na si Lee, apatnapu't apat na taon gulang, ay naaresto na. Hindi ko maipapakita ang buong clip dahil ayaw kong ipakita iyon at sigurado akong ayaw nyo ring makita. At higit sa lahat, malinaw at tama lamang na labag ito sa mga alituntunin ng YouTube. Alam ko ang iniisip ninyo. Ito'y isang tao na hindi matatag ang kaisipan at nawalan ng kontrol. Iyon ang inakala ko. Sa katunayan, nagsimula akong makakita ng mga kaso tulad nito sa China mga dalawang linggo na ang nakakaraan. Halos noong nagsimulang magpatupad ng mga taripa at inakala ko na ito'y mga hiwalay na insidente lamang ng mga taong hindi matino ang pag-iisip na nagwawala, ngunit patuloy itong dumarami araw-araw. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ko ito tinatalakay ngayon. Sa aking palagay, masyadong marami ang nangyayari sa maikling panahon para ituring lamang na hiwalay na insidente. Ito ang isa sa mga unang ulat na nakita ko tungkol sa ganitong insidente laban sa mga batang estudyante dalawang linggo na ang nakakaraan. Malinaw na hindi magiging masaya ang YouTube tungkol dito at hindi ko sila sinisisi.
Ayaw nila ito sa kanilang platform, ngunit ito ang realidad sa Tsina. Dahil tinalakay namin ang balitang geopolitical, dapat namin itong talakayin. Kaya sana ay pindutin ninyo ang paborito at mag-subscribe na button sa ibaba. Tumutulong ito sa amin sa algorithm, lalo na sa mga mapanganib na paksa tulad nito. Narito ang ulat, isa pang walang pinipiling paghihiganti sa lipunan na insidente na kasangkot ang pagbangga sa mga batang nag-aaral. Noong ikadalawamput dalawang Abril bandang alas sais ng gabi, habang pauwi na ang mga mag-aaral, may nagmaneho ng kotse patungo sa mga estudyante sa labas ng isang paaralang elementarya sa Jingyuan City, China. Ipakita ng mga larawan ang maraming taong nasugatan. May ilan na nakahiga sa lupa, hindi makabangon. May mga namatay ayon sa mga ulat. Hindi malinaw ang eksaktong bilang ng mga biktima. Pinigilan ng mga opisyal ang pagkalat ng mga video at kaugnay na talakayan. Inilarawan ng ilang ulat sa media sa mainland ang insidente bilang aksidente sa kotse. Sa video, hindi bababa sa limang tao ang nasa lupa, kasama ang tatlong mag-aaral ngayon. Tulad ng sinabi ko, walang mga video na ipapakita dito, ngunit ililink ko ang ulat sa paglalarawan at maaari kayong pumunta para suriin ito. Ngunit ito ang unang ulat sa mga insidenteng ito na nakita ko, ngunit sa oras na ito ay pinangalan na namin sila bilang paghihiganti sa lipunan. At talagang nakuha namin ang pangalang ito mula sa mga taong nagpapatuloy ng mga pag-atake. Marami sa kanila ay nagsabi na dati sa isang pampublikong mensahe o anumang tala na ginawa nila kung saan sila gumagawa nito upang tiyak na ipaghihiganti ang kanilang sarili sa lipunan. Kaya nagtataas ito ng tanong, ano ang paghihiganti na sinusubukan nilang gawin sa lipunan? Ano ang nagpapalungkot sa kanila na gusto nilang atakihin ang mga inosenteng tao kasama na ang mga bata? May kaugnayan ito sa mga taripa ni Trump. May isang clip na may kaugnay na background dito.
Sa aking mga taripa sa China, tinapos na natin ang pinakamalaking pagnanakaw ng trabaho sa buong kasaysayan. Ang China ay kumuha ng pinakamaraming trabaho mula sa atin kumpara sa ibang bansa. Ngunit hindi nangangahulugan na hindi tayo maaring magkasundo. Makakasundo natin ang China. Ang taripa ngayon ay isang daan apatnapu't limang porsyento. Kaya sa esensya, malaki ang pagkakaiba nito sa wala. Uh, sa tingin ko, magiging maayos ito. Gusto nilang makipagkasundo at magkakaroon kami ng patas na kasunduan. Hindi ito magiging kasunduan na mag-aaksaya ng isang trilyong dolyar bawat taon tulad ng kay Biden.
Sa aking pananaw, nagkaroon umano ng mga gulo sa China mula sa mga manggagawang nagdedemand ng sahod na hindi pa nababayaran at mas maayos na kondisyon matapos ang pagbaba ng produksyon ng mga pabrika sa pinakamababa sa loob ng labing-anim na buwan dulot ng mga terorista. Gordon, gaano kalaki ang impluwensya ng Estados Unidos sa mga teroristang ito kung saan mukhang may nangyayaring internal na gulo sa China sa pagitan ng mga tao, sa pagitan ng mga manggagawa at maraming tao doon?
Oo.
Oo, malaki ang impluwensya ng Estados Unidos. Kapag tinitignan ang mga obhetibong kadahilanan, hawak ni Pangulong Trump ang karamihan nito dahil ang magagawang pagganti ng China ay makakasakit din sa kanila ng kasing laki o higit pa kumpara sa Estados Unidos. Mayroon lamang isang baraha na pwedeng gamitin ni Xi Jinping at iyon ay pilitin si Pangulong Trump na umurong na magsuko ng maaga kahit na alam ni Trump na hawak niya ang mga mataas na baraha. Sa tingin ko, hindi gagawin iyon ng ating Pangulo. Makikita natin ang China sa mundo ng kaguluhan dahil bumabagsak ang ekonomiya nito. Umuurong ito ayon sa mga bilang ng Abril at mga indikador ng presyo ng Pebrero at Marso na nagpapakita na nasa paikot na pagbaba ng deflasyon ng bansa. Isa itong kritikal na sitwasyon para sa ekonomiya ng China. Hawak ni Trump ang mga mataas na baraha.
Ang sitwasyon sa Tsina ay masama na kahit bago pa magsimula ang digmaan sa taripa, ang digmaan sa kalakalan. Higit sa anim na raang milyong tao sa Tsina ang kumikita ng mas mababa sa dolyar lima kada araw. Hindi ito estadistika mula sa kanlurang media na sinusubukang siraan ang Tsina. Ito ay estadistika mula kay Li Keqiang, dating punong ministro ng Tsina. Ibig sabihin nito na alam ng Chinese Communist Party ang tunay na kalagayan sa Tsina at ito mismo ang dahilan kung bakit napakalaganap ng sensura sa Tsina. Ang katotohanan ang pinakamalakas na sandata at kung maitatago ito ng Chinese Communist Party mula sa mga mamamayan ng Tsina, mananatili sila sa kapangyarihan ng mas matagal. Sa katunayan, alam ba ninyo na mas malaki ang ginagastos ng Chinese Communist Party sa internal security kaysa sa ginagastos nila sa militar ng Tsina? Ang militar na dapat daw ay mag-overtake sa Taiwan. Ang pinakamalaking kaaway ng Chinese Communist Party ay hindi Amerika, Taiwan o Hapon. Simple lang ang dahilan. Ito ay ang mga tao ng Tsina. Ito ang dahilan kung bakit nagpapakalat ang Chinese Communist Party ng sariling propaganda at sinesensor ang katotohanan. Sa katunayan, lahat ng mga video at ulat na ipinakita namin sa inyo mula sa simula ng video, magkakaroon ka ng napakahirap na panahon sa paghahanap nito sa Chinese social media dahil ang mga sensor ng Chinese Communist Party ay nagtatrabaho ng sobra-sobra. Maaring andito sila sa YouTube, gaya ng ilang beses naming sinabi sa inyo. Alam kong pagod na kayong marinig ito, pero kung maaari, pakitandaan na pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Talagang nakakatulong ito sa amin. Ang Chinese Communist Party ay hinuhugasan ang utak ng publikong Tsino, lalo na sa mga estudyante. Itinuturo nila na ang tunay na kaaway ay Amerika, Japan, at Taiwan. Ito ay makikita sa isang video clip mula sa isang paaralan sa China.
Itinaas ng United States ang taripa para maglaro ng marumi, anong aroganteng aksyon?
The Atlas Lights hindi matinding aksyon. Sa katunayan, ito ay hangal at katawa-tawa. Hindi kailanman natatakot ang China dito. Kami ay isang malaking bansa na may kredito. Nang taripain mo ako, gagantihan kita. Ano pa ang iba mong magagawa sa akin? Gamang mga Chino may sa United States, ang imperialismo ay nakatakdang bumagsak. Iyang pag-angat ng China ay hindi mapipigilan na mas malakas.
Sa kasamaang palad para sa Chinese Communist Party, hindi ang mga Chinese na nasa gitnang paaralan ang nagre-rebolta. Sa ngayon, hindi pa. Ito ay ang kabataang Tsino. Hindi sila masaya dahil ang ekonomiyang ito ay hindi gumagana para sa kanila. Ayon sa huling ulat ng Chinese Communist Party, umabot sa dalawampu't isa porsyento ang kawalan ng trabaho sa mga kabataan. Iyon ay noong dalawampu't dalawang tatlo at pagkatapos noon, sinabi na lang ng Chinese Communist Party, hey, hindi na kami mag-ulat ng figurang ito. Sa pananaw ng Chinese Communist Party, kapag hindi sila nagulat tungkol sa isang problema, hindi ito magiging issue. Subalit hindi ito ang realidad. Sa katunayan, patuloy na tumataas ang kawalan ng trabaho ng kabataan mula noon. Batay sa ulat ng Shanghai University, apatnapu't lima porsyento ng mga nagtapos nila ay walang trabaho. Bagamat hindi eksaktong apatnapu't lima porsyento ang kawalan ng trabaho sa mga kabataang Tsino, pinapakita nito na lumala ang sitwasyon mula sa inilabas na dalawampu't isa porsyento na kawalan ng trabaho ng Chinese Communist Party. Dahil sa mataas na bilang ng mga kabataang walang trabaho sa China, naging viral sa Tsino na social media ang trend ng kawalan ng trabaho na tinawag nilang mga tao ng daga. Narito ang maikling paliwanag mula sa isang taong tinatawag ang sarili na tao ng daga tungkol sa kung ano gag-, ano talag-, tung ano talaga ito, natatagal lamang ng isang minuto.
Ah, hindi ko rin gustong maging tao ng daga, pero kumikita ako ng sahod na dalawang libo limang daan, gumagamit ng second-hand na Redmi, nakahiga sa isang murang kwartong paupahan na tatlong daan yuan, kumakain ng anim na yuan na pritong pansit, umiinom ng delata na Tsingtao, nanonood ng mga kwento ng pag-ibig sa lungsod sa telebisyon. Iyang tanging banas sa kwarto ay mga malabong ilaw at ang matapang na amoy ng amag. Tinanong mo sa akin kung ano ang hinaharap. May hinaharap pa ba ako? Wala na tayong hinaharap.
Sa kasamaang palad para sa mga Tsino, tumaas lamang ang kawalan ng trabaho sa mga nakaraang linggo. Noong ikadalawamput walong ng Abril, naglabas ng suspension ang Guangdong Bangbao Educational Toys Factory na nagsasabing dahil sa pagliit ng demand sa merkado matapos ang epidemya at ang kamakailang malaking pagtaas ng mga taripa sa export. Bumaba ng malaki ang mga order ng kumpanya at ito ay nagpasyang mag-ayos para sa ilang mga empleyado na tumigil sa pagtatrabaho ng anim na buwan. Maraming pabrika sa Guangdong ang nagsara dahil sa mga taripa ayon sa ulat. Bilang sentro ng global na paggawa ng laruan, ang export ng Guangdong ay umaabot sa dolyar labinlimang bilyon na bumubuo ng halos apatnapung porsyento ng pang-global na merkado. Batay sa analysis, manipis na ang kita ng industriya ng laruan. Matapos magdoble ang mga taripa, maraming pabrika ang mawawalan kung tatanggap sila ng mga order, ngunit hindi rin sila mabubuhay kung hindi tatanggap ng order. Talagang isang dilema ito. Maraming pabrika sa China ang nakakakita ng mga order na kinakansela pagkatapos nilang matapos ang paggawa ng mga produktong in-order. At ang eksaktong sitwasyong ito ay talagang isang sentensya ng kamatayan para sa isang pabrika. Para sa isang pabrika, ang mga kansela ng order ay sentensya ng kamatayan. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng pera. Posibleng mawalan sila ng negosyo at kabuhayan kung makatanggap sila ng maraming kanseladong order. Para maintindihan ito, kailangan nating maunawaan kung paano nag-oopera ang mga pabrikang ito. Halimbawa, ikaw ay isang malaking kumpanya ng t-shirt na gustong ipagawa ang mga t-shirt sa China para makatipid sa paggawa bago pa ang mga taripa. Hahanap ka ng pabrika na kayang hawakan ang halagang gusto mong orderin, tulad ng isang milyong dolyar ng mga t-shirt. Maglalagay ka ng order na nagkakahalaga ng isang milyong dolyar, ngunit hindi mo sila babayaran ng kabuuang halaga. Karaniwang magbabayad ka ng deposito na nagkakahalaga ng limampung libo hanggang isang daang libo para masimulan nila ang iyong order at simulan itong gawin. Dito nagsisimula ang negosyo sa pabrika na maging medyo masyadong mapanganib sa aking panlasa. Karaniwang ang mga pabrika ay hindi kumikita ng malaki, mula limang porsyento hanggang labinlimang porsyento lamang sa bawat order. Kaya sa bawat isang milyong dolyar na order, inaasahan nilang kumita ng limampu hanggang isang daan at limampung libong dolyar na tubo. Nangangahulugan ito na kailangan nilang maglagay ng halos walong daan at limampung libong dolyar mula sa sarili nilang pera para bumili ng mga materyales at lahat ng kailangan nila para gumawa ng mga t-shirt para sa order na ito.
Pero tandaan, isang daang libong dolyar lamang ang natanggap nila mula sa customer, kaya kailangan nilang ilabas ang natitirang pera mula sa kanilang bulsa o kumuha ng utang sa bangko. Karaniwan, hindi kumikita ng malaki ang mga pabrikang ito sa kanilang mga order. Ibig sabihin, karaniwan nilang hindi maraming cash. Kaya karaniwan silang kumukuha ng utang sa bangko. At ang plano ay kapag nagawa na nila ang mga t-shirt na ito, ipapadala nila ito. At kapag karaniwan ng nakarating ang mga t-shirt sa kanilang destinasyon, makakatanggap sila ng isang milyong dolyar. At pagkatapos ay gagamitin nila ang isang milyong dolyar na iyon. Babayaran ang bangko, babayaran ang mga manggagawa, at sana may natirang pera bilang tubo. Ito ang paraan kung paano dapat gumana ang negosyo sa magandang panahon. Ngunit sa mga panahong tulad nito, kapag tumaas ang mga taripa ng biglaan, nagsisimulang makansela ang mga order. Ngunit ang mga may-ari ng pabrika ay naglagay na ng kanilang pera o kumuha na ng utang sa bangko para punduhan ang lahat ng kanilang mga order. Ibig sabihin ngayon sila'y naipit sa kalakal at wala silang pera na ipinangako sa kanila para sa paggawa ng lahat ng kalakal na ito. Ito ang dahilan kung bakit maraming pabrika ang nalulugi sa China dahil marami sa mga may-ari ng pabrika ay kumuha ng mga utang para makagawa ng lahat ng kalakal na ito. At ngayon, hindi na nila ito maibenta. Hindi na nila ito maipadala sa taong nag-order nito. Ang ilang tao ay hindi makatanggap ng pagkatalo, kaya sila ay nagdedeklara ng pagka-bankrupt. Dahil dito, maraming manggagawa sa mga pabrikang ito ang hindi nababayaran. Labis itong ikinababahala ng Chinese Communist Party. Kaya ang malinaw na tanong ay, bakit hindi nagbibigay ng proteksyon para sa mga manggagawa ang Chinese Communist Party? Ang Chinese Communist Party, isang partido ng mga manggagawa? Well, kapag tinanong mo ito sa mga opisyal ng China, ito ang kanilang sagot. Ito ay si Wang Yi, ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng China. Naiintindihan mo ba ang China? Nakapunta ka na ba sa China? Alam mo ba na ang China ay itinaas ang mahigit anim na raang milyong tao mula sa kahirapan, mula sa pagiging isang mahirap at paurong na estado? Well, mabilis na post doon. Mabilang ba ang pag-angat ng China sa anim na raang milyong tao mula sa kahirapan kung mga lider nito ang nagtulak sa kanila rito? Naalala mo ba si Mao Zedong nang ipatupad niya ang kanyang sentral na pinaplano na ekonomiya? Sinabihan niya ang mga magsasakang nagpoprodukto ng pagkain na ilipat ang kanilang produksyon sa paggawa ng bakal at asero na kailangan ng bansa. Dahil dito, nagkaroon ang China ng isa sa pinakamapinsalang gutom sa kasaysayan ng sangkatauhan.
Lahat dahil sa patakaran ni Mao. Well, nang mamatay si Mao, marami sa mga patakarang ito ay ibinalik at tada. Anim na daang milyong tao ang naiangat mula sa kahirapan. Ngayon, inaangkin na lang ng Chinese Communist Party ang kredito para rito. Parang ako ang nagpasimula ng apoy at ako rin ang nagpatay nito pagkatapos at tumanggap ng medalya para sa pagpatay ng apoy at pagliligtas sa Texas. Sa tingin ko noon, di pa ako dapat tumanggap ng medalya. Pero ibalik na natin ang usapan sa pahayag. Ang China ngayon ay ang ikalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo na may gross domestic product per capita na walong libong dolyar. Kung hindi natin naipagtanggol ng maayos ang karapatang pantao, magtatagumpay kaya ang China sa malaking pag-unlad? Alam mo ba na isinama ng China ang karapatang pantao sa kanilang saligang batas? Nais kong ipaalam na ang mga tao sa China ang nakakaunawa sa talaan ng karapatang pantao ng bansa, hindi ikaw, kundi sila mismo. Wala kang karapatang magsalita rito. Ang mga tao sa China ang may karapatan na magsalita tungkol dito. Isang karaniwang pahayag mula sa isang politiko, pero huwag pakinggan ang sinasabi. Tignan natin ang ginagawa at kung saan ipinapadala ng mga opisyal ng Chinese Communist Party ang kanilang mga anak para manirahan at mag-aral. Isang daang porsyento ng mga anak ng elite ng Chinese Communist Party ay lumipat sa United States of America, ngunit sinasabi ng Chinese Communist Party sa mga karani- sa mga karaniwang tao na kamuhian ang United States of America. Tandaan, huwag tignan ang sinasabi, kundi ang ginagawa.